Hi guys, good afternoon. Nandito po kami sa papuntang Likaw-Likaw po guys at na-interview ko po kanina yung nagtitinda ng pares. Hindi naman po pwede, hindi natin titikman yung pares guys. This is my first time na kumain ng pares talaga guys. Titikman po natin ha. At i-rate ko po kung gaano kasarap dahil si ate po ang gumawa nito. Wow, ang sarap ng ano, ang sarap ng sabaw. Ang sarap ng sabaw niya. Nanuot yung lasa ng tanglad. Oo, nanuot yung lasa ng tanglad, guys. At ito siya ay beef. Okay.
Ano, bias ng baka?
Ah, bias ng baka. First time ko po guys kumain ito. Tikman po natin. Ang sarap. Ang sarap pala.
Yan, huwag matakot.
Ang sarap.
Hindi yan yung ginagawang bulalo.
Ang sarap ng sabaw niya. Wow, ah. Ate, siguro, ano, marirate ko yung ginagawa mo. 1 to 10 is 10. Ang sarap.
Talaga?
Hindi, first time ako kumain ng pares.
Ngayon pala?
First time. Kasi hindi ako kumakain. Oo, totoo. First time lang ako kumain ng pares at hindi ko po natitikman ang lasa nito na masarap pala. Sarap. Thank you guys. At mag-ingat po tayo palagi guys. Thank you.